So what's going on, mga katods? LaVeeJ Moto here. And it's a gloomy Saturday afternoon. Medyo nagtataka siguro kayo bakit wala ako sa expressway, no? Dahil ngayon po ay pupunta tayo ng grand opening ng Kawasaki Big Bike Shop ng New Nemar Group. Ito po ay sa Sabang Lipa. Malapit dun sa Honda na bagong bukas at dun syempre sa Royal Enfield. Kasama po natin ang Chupol, newly acquired na NMAX mula kay RT Flow. Ayun siya, oh. Ayun. Kaya po tayo nasa National Road. Pupunta po ang Chopsuey Boys. Pero kami ni Chupol, i-represent namin ang Batangas Moto Club. So ito namang event ng New Nemar na ito ay multi-brand. Nawala na ang ambon. <laughs> Buti naman. At wala tayong jacket. <laughs> Tayo ay naka-riding jersey lang, rocking our Ixon gloves na napakasarap gamitin. So tayo pa ay na-invite ng New Nemar Group. Kaninang umaga, kagagaling lang na natin ng first official ride ng Ducati Philippines. So bale, double vlog tayo ngayong 2025. Ngayong araw ng Sabado, no? So we are hoping to see an H2 unit mamaya. Kasi nung na-miss out na natin yung Honda eh. Opening ng Honda, wala tayo dito. Nasa Maynila tayo. Now, we are here. So, ito ang kalbaryo ng hindi nag-expressway, no? Tayo ay naabot ng ganitong traffic ng National Road. Magaling pa yung makapag-teleport na lang hanggang sa may rotonda ng McDonald's, ano? In 3, 2, 1. And voila! Nandito na tayo sa may rotonda. Nawala nga ang traffic, ngunit ang ambon ay andito na naman. So, imi-meet natin si KH doon sa venue, no? At walang patawad talaga ang traffic ng Banay-Banay. Ito na ba ang iconic na rotonda, supposedly? Yun, rotonda yun dati. Sa may McDonald's at Big Ben. Meron nga pala tayong apat na bagong design ng stickers, ano mga katod?
Oh my
God! Since tayo almost 2 years na, at may kaibigan naman tayong magaling mag-drawing, ay tayo nagpagawa sa kanya ng apat na stickers. Dalawang animated at dalawang hindi. At ito yung random na lang nating ipamimigay kung depende ko anong dala ko. Pero malamang ubusin ko muna yung una kong stock, no? So syempre, since pupunta na rin tayo ng Sabang, sa Nemar, Kawasaki Lunch, ay kakain na rin tayo kay Tesis Goto, no? Matagal ko na naririnig yan, na hindi ko naman talaga alam pang puntahan. Ngunit ngayon ay napag-alaman natin na siya'y katapat lang. Sabi nila, if I remember correctly, ay katapat lang siya ng New Nemar sa Sabang. So, dun tayo mag sa final meal for today at tayo nakabalik na ng intermittent fasting.
Pwede na!
So, tayo ay mag-yo-yo turn na dito, no? Pasabang from Ayala Highway. Nagre-record naman. Yo. From here, madali na lang makita ang Nemar, yun, no? Doon lang yun sa may Petron. Ito na po tayo sa Nemar Motorrad Alley. Yun na, opening na ng Kawasaki. Yun, no? Saan tayo papark din eh? Are? Yeah. At madami na pa dumating na cruiser bike, mga katods. Yun, no? Kawasaki. So, hintayin natin si KH, ano? Tapos ikot muna tayo, mga katods. Balik na lang tayo mamaya.
Ako po si Isao Sudo, President and Chairman of the Board for Kawasaki Motors Philippines. Ako talaga tayo. Kaya matapos ang ilang taon, pag-aantay. Happy birthday to you!
Give a warm round of applause to New Nemar. And also we have a new And when the night comes, my lonely heart comes.
So mga katods, ano, tapos na tayo sa pag-attend dito sa New Nemar. At gogora na kami, BMC. Bye-bye! So, kasi mga alas 7 na. Eh, dito namin gumaw.
Pasensya na kay Manager Renz. Kami ay gumora na. At ang ulan ay papatak-patak. Kami pa naman ay mag, ano, bayan-bayan ng Chapol. Again, maraming maraming salamat sa Nemar Group, Kawasaki Opening, kay Sir Renz, at sa mga kasamahan niya sa management for inviting us. Siyempre, maraming maraming salamat sa Batangas Moto Club na pumunta, Chupol, Relly, at saka Chapsuy nakasama si Riker. Thank you, thank you sa pagsama sa atin ngayong araw ng Sabado. Siyempre, maraming salamat sa personality na nating nakita dito, si Mr. JC Santos. Yeah. Maraming maraming salamat sa iyong pagpapaunlak sa pagkuha ng larawan kasama ikaw. At syempre, sa inyo mga katods na nanonood at walang sawang sumusuporta ng ating mga video, may kwenta man ito o wala, maraming maraming thank you very much. At bago tayo matraffic doon sa Balibalay, ay ako'y magpapaalam na. Ito ang inyong lingkod, LaVeeJ Moto, signing out. Babush! And happy Saturday night sa inyo, mga katods! Ay! <laughs> Natititi si Kuya. <laughs>